Iyon. Good morning po at good evening sa inyo pong lahat. And ngayon po ay Monday, pasok tayo. Ang foggy pa rin. Dinaanan natin kanina yung, yung usual route na dinadaanan natin. Ma-foggy pa rin. So, kailangan ko pang mag, ano, kumakapit sa windshield yung, yung pinaka moist o yung mist ng, ng ano, ng sasakyan. Ay, ng lamig ng ano, ng fog. So kailangan ko pang mag, mag windshield washer. Medyo traffic ngayon. May mga truck kasi. Dito tayo sa, sa kanan. Ito ako dumadaan pag may truck. Kasi mabagal sila tumakbo. So gaya na pinangako ko sa inyo, di-discuss ko sa, i-kukwento ko sa inyo yung ano, yung laki ng nagastos ko sa ano. Siguro po sa within ten years, mga kulang-kulang one K po, one, one thousand Canadian dollars yung nagagastos ko sa ano, sa tickets. Ito yung ticket na hindi mo magugustuhan. Parking tickets po. Una yung parking tickets. Nung nasa Montreal ako, sa apartment po kami nakatira. So, ang, wala kaming parking. Kumbaga, sa kalsada kami, sa may, sa may kalsada. Pwede ka namang mag-park. Ang, ang tricky nga lang doon, merong naka, naka-post doon na sign kung kailan ka lang allowed mag, mag-park. Minsan pwe-, nakalagay kung pwede kang, kung kailan ka pwedeng mag-park or kailan ka hindi pwedeng mag-park. So yung sa sitwasyon namin noon, magkabila, parang magkasaliwaan, Monday, M W M, ah, hindi ka pwedeng mag-park ng between eight to ten A M. Sa labas ng oras na yun, pwede ka na mag-park. Sa kabilang kalsada, ano naman, ah, Tuesday, Thursday, ka naman hindi pwedeng mag-park ng eight, eight to, eight to ten. So dapat paplanuhin mo yung ano mo, yung parking mo. Pagka hindi, at naabutan ka ng, ah, no parking time, Matitikitan ka. At ang ticket po, hindi biro ang presyo. Napakamahal po. Swerte na kayo kung makakuha kayo ng less than one hundred dollars. Pero sa ngayon po, uh, hundred plus po, no? Mga ninety plus to hundred plus. Yan na po yung ano, yung, yan, mag-iingat kayo sa ganyan, no? Yung tumatawid na bike, marami pong nag, nagbibisikleta. Kung bago pa lang po kayo magda-drive dito sa Canada, marami pong ano, kayong dapat i-consider sa pagda-drive. Nabalik po tayo, no? Ilang beses po akong natikitan doon sa ano, sa Montreal dahil sa parking. Nakaka ang ginagawa kasi nila, di, ang daming ang daming time, ang daming date, ang daming mga condition ng parking spot na yon, ng kalsada. Ang sabi ng mga kaibigan kong ano, mga Canadian, mga kasama ko sa work noon, intentionally talagang ginagawa yun para lituhin yung mga, mga drivers na magpa-park. Yun nga naman, pag na, nalito ka, park ka doon, eh di bayad ka, di ba? Titikitan ka. Pero ang sabi nung ano, nung mga kaibigan ko, ilaban ko daw. Kung, kung sa tingin mong nakakalito yung ano, yung parking sign, ilaban mo daw. So yung isang beses, nagpark ako sa kabilang kalsada. Talaga naman pong nakakalito. Natikitan din ako. hundred plus din. Siguro hundred thirty, mga ganun. So yun, nag-ano ako, nag, nag-plea not guilty ako, not guilty plea. At ang mangyari po, pag nag-not guilty ka, hindi ka magbabayad, then maghihintay ka ng, um, court hearing mo sa, sa korte para i-depensa mo yung sarili mo. Hindi siya kaso, ano lang siya, yung parang i-depensahan mo lang, but hindi ka dapat mag-fine kasi mali naman yung ano, may, may kumbaga may, ah, pagkakamali yung nanghuli sa'yo o yung nag, nag, nagbigay ng ticket sa'yo. So ginawa ko po yun, no? Ginawa ko yung ano, yung naghintay ako ng hearing, punta ako, pinicturan ko yung ano, yung sign, kung nasa yung sasakyan ko nung araw po na yun, nung nahuli ako, natikitan. Then, pagpunta ko dun sa ano, sa court hearing, in-explain ko kung bakit Bakit ako nakapark doon? At sabi ko, ito yung naka, ito yung sign. Parang sabi ko, contradicting tsaka confusing yung sign nyo. Kaya nakapark ako doon kasi kung iintindihin mo, pwede kang mag-park. Tinanggap yun. <laughs> Tinanggap ng ano, ng uh, presiding judge. At hindi ako nag, ano, nagbayad ng time na yun. Ang ano mo nga lang doon, uh, na-lost mo yung time mo sa trabaho kasi ano yun eh, halos one hour din. One hour ka din nan, uh, eh, usually ang schedule mga start ng ten o'clock. Mga ganong oras po yung ano, mas nasikat ng araw. So doon. Sumunod yung ano naman sa may Quebec. Mag-ingat po kayo dyan sa Quebec. Sa Quebec City. Na, natikitan din kami niyan. Nagpark kami malapit dun sa Hotel uh, Frontenac, yung sikat na hotel doon. Marami pong sasakyan nakapark. Akalain nyo, tinikitan din kami. Mahal, mahal po yung ano ko doon, ticket ko doon. <clears throat> two hundred plus po yata yun nung time na yun. Hindi namin alam kung, kung na hindi pala pwedeng mag-park doon. Walang masyadong sign. Nung naglakad-lakad kami, doon lang namin nakita may isang sign doon na bawal mag, mag-park. Kaya lahat ng mga sasakyan na nandun, may ano, may ticket. Kumbaga gumaya kami, natikitan din kami. Ang parking tickets, wala naman pong ano yan, demerit points. So, medyo safe po kayo. Yun nga lang po, magagastusan kayo. Eh, doon sila kumikita eh, ang, ang gobyerno. Tapos, ang uh, huli ko po, itong, itong mga recently lang. Ay, yung isa pa pala, sa, sa Montreal ulit. Pagka winter, tapos sa kalsada ka naka-park, maglalagay sila ng ano, ng sign dyan pagka snow clearing. Ngayon, uh, although allowed ka mag-park doon, pag naglagay sila ng sign na gano'n na no parking between seven to uh, seven P M to seven A M, hindi ka dapat pwedeng mag-park. Ang nangyari, umuwi ako ng gabi yata. Nag-park ako. Hindi ko alam na magkakaroon ng snow. Naglagay sila ng sign after ko mag-park. So, hindi mo na nakita kasi kung natulog ka na. Kinabukasan, gising ko, nawawala na yung sasakyan ko. <laughs> Na ano na, na Na tow na. So, ang nangyari, ah, nagtanong-tanong ako, sabi nandun, nandun nakapark yung ano mo. Tapos may nakalagay na ticket. Yung magbabayad ka ulit. So, bayad na naman. Tapos, dyan sa ano, sa may Continental, meron diyang uh, Tim Hortons, at tapos ang tapat nun, ah, medical clinic, para kapag ka mag-ano ka, mag, magpapamedical ka para sa P R application. Mag-ingat po kayo, huwag kayong magpa-park doon sa, sa Tim Hortons area na yun. O kahit saan man pong <clears throat> establishment, tas di kayo bibili. Ang mangyayari po, may nakabantay doon para kung hindi man kayo, kapasa lang muna natin to. Kung hindi man kayo bibili ng ano, ng magpa-park lang kayo, di naman kayo pupunta sa loob para bumili ng coffee or, uh, tawag dito ng mag-grocery. May nakabantay na tao doon at once na umalis ka doon, hindi ka doon nagpumasok sa establishment na yon, may ano na, may tow truck na nakukuha sa sasakyan mo at um, tawag dito, tatawa, uh, may bibigyan ka ng ano para tumawag ka doon sa, may, may sign na kasi doon eh, na bawal kang mag-park na hindi ka naman bibili doon sa, diba, sa Tim Hortons or sa ano man, sa ano man pang lugar kang bibili, mag-grocery, kakain. So tinawagan ko yun. Sabi, oh, na, anong, ano, anong plate number? Ito, binigay ko yung plate number. Oh, nakaano siya, punta ka dito. So nagpunta ako doon sa malapit lang. Tabi ng ano, ah, may, may sumundo, may sumundo sa akin. Hintay, hintay ka dyan, may susundo sa'yo. Sinundo ako. Tapos dinala ako doon sa tab- tabi ng gasolinahan, Esso yata yun. Nandoon yung ano, sasakyan ko. Tapos, ang pagkaka, ang pagkaka-park pa nung sasakyan na nag-pick up sa akin, nakaharang doon sa ano, sa sasakyan ko. So, hindi ko mailalabas hanggang di pa ako nagbabayad. Kaya yun. So, binayaran ko siya para makuha ko yung sasakyan ko. Pero wala, wala rin pong ano yun, walang, uh, walang bayad sa, wala, walang demerit points. Wala. Nagbayad lang ako. Walang, walang demerit points. Recently po, ito lang, ah, nung May, May ba yun o June?
Na ano naman ako, na red light. Red light naman sa Ottawa. Red light camera. Alanganin naman po kasing ano na yun, parang nagdilaw, tapos biglang nag-alangan ako kung mag-go ba ako or mag-i-stop. Usually, usually kasi pagka ganun nasa unahan ako, biglang nagdilaw, tinitingnan ko yung sa likod kung safe ba akong mag, mag-stop. Kasi yung iba, ang dumidiretso po pagka, ano eh, pagka dilaw. Ako, ako rin po, aminado, pagka dilaw pa at hindi naman ako abutin ng red, red light, dumidiretso ako. May dumiretso ako. Inaabot ako ng ano, ng red, ng red, ng guilty ako doon, guilty. Nakita ng ano, <laughs> napicturean yung, napicturean yung sasakyan natin. Yun, nakareceive ako ng ano, ng malaki po yun, parang kulang-kulang three hundred yata yun, yung ticket, ticket ko. Sakit sa bulsa. Kaya ano, ah, pag nagwe-Waze ako, yung Waze app, sinasabi niya kung may ano, red, red light, ah, red light camera, appro- approaching red light camera. At saka pagka may nakita kayong sign ng ano, yung sa sign sa kalsa, sa highway ng may yung, ah, sim, sign ng ano, photograph ng camera, sabihin may ano dyan, may speed camera dyan. So yun, so yun yung second to the last. At nito lang, August, speed naman po. Et, itong nakaraang ano, red light, camera yung kumuha. Awa ng Diyos po, hindi tayo na, na demerit or na-suspend yung ating ano. Itong huli po, speed. Speed naman. Ang nangyari, dito sa, ito, ito, itong highway na to, Highway fifty, mag-ingat kayo dito. May nangu, mayroon pong ano, mayroon po ditong nanguhuli ng ano, ng, kumbaga nagka-capture ng speed mo. Ang limit lang kasi dito, hundred, one sixty to one hundred. Ngayon pagka nag-set sila ng, oh, manghuhuli tayo ngayon. So meron diyang ano, nakatago. Nakita ko na sila dati, nakatago na, ah, pipicture, parang babarilin yung ano mo, yung speed mo. Yun, nabaril po yung <laughs> sasakyan natin noong August fourteen. At ano, Ang babayaran natin ay one hundred eleven dollars po sa pag sa pagdadrive natin ng medyo mabilis. So kaya nung kaya nga sabi ni Missus, ano ka na, madala ka na, na ano, ano na yan, puro dami mong ticket, dami mong ginastos sa ticket na yan. Yung ticket na wala kang pakinabang. <laughs> Yun, kaya ingat-ingat po tayo pagka nagda-drive. Tsaka ang tip po, natutunan ko sa mga kasama ko sa, sa, sa work, nasa Montreal pa ako, talagang may quota sila monthly na manghuhuli sila kasi kailangan nila yun parang income, income sa income ng city, income ng ano. So may quota talaga sila manghuhuli. Iba-ibang road uh, violations po. Um, pero yun nga, maganda, mag, mag-ingat na lang po, mag, kumbaga magbagala na lang natin. Kumbaga huwag tayong mag-over the speed limit. Tapos sumunod sa traffic rules, safety traffic rules. Kaya lang po minsan nga, napapasabay tayo sa speed ng mga sasakyan na tumatakbo. So feeling natin parang bagal, bagal kasi. Pero bottom line po, dapat mag-iingat tayo.